Inilabas ng PNP ang umano'y video ng paghahakot sa Duterte supporters para raw magtipon sa EDSA. Pinangakuan daw ng bayad ang mga sasali pero tila nabudol ang ilan. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Ipiniresenta ng PNP ang video na umano'y paghakot sa mga supporters ni Vice President Sara Duterte para dumayo sa EDSA Shrine. May video rin na pagsusulat sa logbook para raw sa umano'y pagbabayad sa mga sasali. Ayon sa PNP, may impormasyon silang pinangakuan daw na bibigyan ng 500 piso ang kada tao, pero 200 pesos lang ang ibinigay sa bawat isa sa kanila.
Yung iba po doon, allegedly, again, let me reiterate, allegedly were transported from their barangays papunta po doon sa lugar. Pinangakuan daw po na babayaran po sila at pakakainin po. In fact, yung iba po sa kanila ay nagrereklamo.
Ayon sa PNP, umabot sa 100 Duterte supporter ang dumayo sa EDSA Shrine ngayong araw. Ang iba sa kanila nakahiga na sa gilid ng kalsada. Meron din silang food packs. Ilang araw nang nasa EDSA Shrine ang Duterte supporters para ipahayag ang suporta kay Vice President Duterte sa gitna ng kinekwestiyong confidential funds ng bise. Ang dati namang kaalyado ng mga Duterte na si Larry Gadon, tinawag na bayaran ang mga nasa EDSA Shrine.
Napakakonti, bayaran na nga, konti pa. Mas marami pang nanonood sa gay beauty contest kaysa nyo sa mga maisog-maisog rally nyo. No? Kaya nakakahiya kayo. Palibasa, kayong mga DDS, mga tanga, mga estupido, mga bobo.
Para naman sa kritiko ng mga Duterte na si dating Senador Antonio Trillanes, hindi dapat maliitin ang pagtitipon sa EDSA.
Huwag natin maliitin kasi any political crisis na mangyari, pwedeng i-take advantage yan.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.